Kumusta mga ka-mindset? Alam nyo ba, base sa pinakabagong trends at statistics dito sa Pilipinas, may mga negosyong talagang sumisikat ngayon. Hindi ko lang to hula-hula. Ito ay base sa totoong mga datos. Kaya kung nagpaplanong magnegosyo ka, ito ang limang recommendation na may malakas na market ngayon. Una, hindi na ito sikreto. Ang digital content creation ang isa sa pinakamabilis na lumalagong industriya sa Pilipinas. Bakit ito patok base sa stats? Pilipinas ang social media capital of the world. Ayon sa datos, isa tayo sa may pinakamatagal na oras sa social media. Malakas ang kita sa advertising, brand deals, at live streaming donations. Pwede kang mag-focus sa gaming, beauty, vlogging, o comedy. Lahat yan may audience dito sa Pinas. Pangalawa, ang online selling. Pero hindi yung basta-basta. Ang patok ngayon ay niche online selling. Bakit ito specific? Base sa Lazada at Shopee data, ang mga kategoryang tulad ng sustainable products, pet supplies, home organization at affordable makeup ay sobrang taas ng growth. Hinahanap na ng mga Pinoy ang specialized at high-quality products kaysa sa generic. Magbenta ka ng isang bagay na alam mo at passionate ka. Pangatlo, ang negosyo sa inumin. Pero hindi lang basta inumin. Parehong sumisikat ang specialty drinks at ang sari-sari store upgrade. Bakit ito dalawa? Ang milk tea at iced coffee market sa Pinas ay patuloy na lumalago, lalo na sa mga probinsya at secondary cities. At para sa mas maliit na puhunan, ang pag-upgrade ng sari-sari store para magtinda ng cold coffee, frosted drinks at affordable iced tea ay napakalakas. Parehong solusyon ito sa mainit na panahon sa Pilipinas. Pang-apat, ito ay inspired sa pagiging practical at food-loving ng mga Pinoy. Ang pre-order at community sharing food business. Paano ito gumagana? Maraming pamilya ang naghahanap ng masarap, home-cooked style na ulam na hindi kayang lutuin araw-araw. Ito ay low risk kasi pre-order basis. Tipong magpo-post ka sa Facebook community page o sa Viber G C kung magkano ang orders. Yun lang ang iluluto mo, walang masasayang na inventory. At panghuli, isa sa pinakamalaking export ng Pilipinas, ang galing ng Pinoy. Ito ay ang skills-based freelancing. Bakit ito hindi nawawalan ng merkado?
Global ang clients mo. Pwede kang magtrabaho para sa companies sa U S, Australia o Europa habang nasa bahay ka lang. Ayon sa mga freelance platform, ang mga skills tulad ng social media management, video editing, virtual assistant, at graphic design ang pinakamaraming hanap ngayon. Ang puhunan, internet connection at ang iyong skills. I-upskill ka lang, may negosyo ka na. So yan ang lima, base sa totoong takbo ng merkado at konsumong Pinoy. Tandaan, ang susi ay ang pag-aaral ng trend at ang iyong pagiging madiskarte. Alin sa mga ito ang nakita mong may potensyal para sa iyo? I-comment nyo sa ibaba kung anong negosyo ang trip nyong i-try. Magtulungan tayo. Salamat! Ingat!